Guys, good morning. Good morning, guys. Dito tayo sa Fishpond ngayon, guys. Welcome Jenito Mejos Vlog. Guys. Ngayon guys, dito ako sa Fishpond kasi naglagay ako ng pagkain nila, guys. Ayun. Gihatagan nako sila pagkain, guys. <laughs> Ayun. Busy sila sa pagkaon nila, guys. Na guys, oh. Busy sila, guys. Yan. Busy sila karon, guys, sa pagkaon nila. No. Tingnan niyo, guys. Busy guys sila, guys. Oh. Kahit pa nga gagmay, guys, bisag gagmay guys to, di gihapon kumakain, no. Ang gihalo gikuan ko nito, guys. Gihalo ko, guys, yung pagkain ng maliit at saka yung gagmay. Yung maliit at saka dagko. <laughs> Maliit at saka gagmay, guys. Na halo-halo, guys, di ba? Ayan. Kumakain ng gagmay, guys. Oh, dito, guys. Oh. Tangan kaya, guys. Napo diri, guys, napo diri sila. Oh. Na kumakain sila, guys. Oh. Malapit na yun nakaubos. Ganun muna, puno na, guys, pero malapit na naubos nila, guys. Oh. Yung pagkain nila, guys. Yan, konti na lang natira, guys. Medyo malakas na sila kumakain, guys. Kusog na sila kumukaon karon, guys. Dagko na magod ang iba. Yan, guys. So, dagko ng uban, guys. Yan. Yan sila, guys. Puno na siya, guys, akong gibaw kanina, guys. Yan. Malapit na maubos nila, guys. Oh. Gamay na lang nabilin. Oh. Na. Medyo kusog, malakas na sila kumakain kaya, guys. Yan. Tingnan niyo, guys. Malakas na sila kumain karon. Kusog na, guys, sila mukaon, guys. Oh. Yan, so na. Bara bang bahog nila, guys? Tag 57 na kilo, guys. Yan. Siguro one part. Yung mapuno yan, one part kaya kasi magaan lang siya. Pero yan. Okay lang, guys, kasi malingaw magi ka sa pagtanaw nila, guys. Kaya dagko na gid sila, guys. Tapos na napoy daghang kay nga nang itlog nila, guys. Yung namispi na nguan. Nangitlog na sila, guys. Nagpisa na sila anang nguan na sila. Nauna pisa sa tos daplin, guys. Oh. Kana guys, magkuha na po na sila, guys. Mga itlog na po na, guys. Oh, you know. Pag magpadaplin sila, guys, yan, mga itlog na sila, guys. Yan. Yan. Teka lang, guys, parang may natay malaga. May ihaw ta, guys. Yan. Dito, guys. Dito sa probinsya, guys, sipag lang. Kasi wala na ako sa Manila, guys. Di rin na dito sa Bukidnon nagpuyo karon. Dugay po ko sa Manila.
25 years ako sa Manila guys. Galing ko nag-abroad kaya sa Manila ko nagtrabaho. 22 years. 3 years sa sentro ng Manila. 22 dito sa Olongapo sa SMM guys. Yan, doon nagtagal guys. Guys, maraming salamat sa suporta niyo sa Jenito Mejos Vlog. Jenito Mejos Vlog. Subscribe lang guys. Sarang masuportahan natin yung mga fish pond ko guys. <laughs> Palakihan ko pa guys, magdagdag pa ako dito para lumaki pa siya guys. Pero mayroon pa akong gagawin dito sa kabila guys. Yan, may nakahanda na dito kung sakali maghota sila dito guys. Kung dumami na talaga guys, lipat ko ng iba dito guys. Kasi meron pa doon kuan gagawin ko guys. Ayan, maraming salamat guys sa support niyo. Jenito Mejos Vlog guys. Don't forget guys. Follow lang guys, Jenito Mejos Vlog guys. Maraming salamat. God bless you. Ingat po tayo. Ayan. God bless. God bless. Ingat tayo palagi. Bye-bye. Bye-bye.